Ngayong humupa ng baha sa malaking bahagi ng Camanava area, ipagpapatuloy na raw ng DPWH ang pag-uumpuni ng Earth Dike roon. At may ulat on the spot si Claire Delfin. Claire?
<clears throat>
Claire?
Yun, humupa na ang karamihan sa mga binahang lugar sa Camanava area pero may ilan pa ring lubog pero hindi na ito ganun kalalim. Gayunpaman, perwisyo pa rin daw ito para sa mga tao kaya naman umaasa sila sa permanenteng solusyon. Ayon kay Director Carla Bartolo, ang DPWH Project Director ng Camanava Mega Flood Control Project, may tinatapos na raw sila na rectification work sa Earth Dike. Ibig sabihin ng rectification work, may kailangang ayusin at i-maintain na tap elevation na 12.9 meters. Sa ngayon kasi ay nagkakaroon ng overtopping o umaabot ang tubig halos kapantay ng dike. Ang problemang kaakibat nito dahil sa sobrang lakas ng agos ng tubig, nag-erode ang lupa sa naturang dike. Ayon kay Bartolo, magtatambak sila ng lupa sa earth dike. Patuloy lang daw ang rectification work na ito lalo at bumuti na ang panahon. Naglalagay na rin daw ng sandbags para naman sa side slopes sa gilid ng dike. Patuloy din daw na pinag-aaralan ang iba pang pwedeng permanenteng solusyon. Yan muna ang pinakasariwang balita. June?
Maraming salamat, Claire Delfin.